Wala ka pa man naka-panana.
Nahaponan na kami guys. Yung pangpakain ng ano, manok sa pabo na ano, bani.
Na?
Gabi na, pero bukas na yan, para bukas. Itong taga lubok guys kay
Pamad.
dalawang ano sa alho, mga pahinga. Yun o, nakaupo lang.
Sige, sao na.
Yan. Kanina pa yan naglubok guys, hindi nakatapos. Sa isang lusong lang. Wala ang practice yan guys kasi doon yan nakatira sa bahay namin doon nga isa doon sa Alasasin. Yung ginagawa yan doon, laro.
Iwad unta na.
Minsan lang dito nakatulong sa amin, you know. Maglubok siya. Tatlong ano sa alho, pahinga. Kaya hindi nakatapos. Gabi na kasi kami nakapag ano nito ng bani guys dahil sa Sabado kanina eh, nagsimba kami. Tapos hapon na kami nakauwi. Pinakain ko lang yung manok ng ano, yung pagkain na binili. May konting pagkain lang kanina, pinakain na lang din. Yun, para bukas yan guys. Gabi na nag ano ng pagkain sa mga alaga. Yan ang panghalo namin sa ano. Wala namang bibilian ng mga niyo guys dahil sa maliliit siya. Yung laman maliliit. Kaya ginawa ng pagkain ng ano, manok. Sayang lang naman pag ano na yung ibin yan, nanubo na lang. Malaki na yung mga tubo niya. Mapakinabangan pa pag ipakain mo sa manok. Ihalo mo yung ano, yung binabayo na ano, yun, yung lubok na bani ng saging. Yan.
Ano paa mo? Kaya